So yun mga bossing, ayan, magandang uh, umaga sa ating lahat. So ngayong umaga na to, today is uh, Wednesday, holiday mga bossing, ano, at sa uh, napakaganda ng ating uh, panahon ngayon. Uh, wala tayong uh, nararamdamang mga kulimlim. So noong nakaraan kasi ulan ng ulan. So ngayon naman, pinagbibigyan tayo ng panahon uh, na uminit. So para makapaggawa tayo. So bali sa episode na to mga bossing, ang uh, ating uh, pag-uusapan is about sa waterproofing. So alam nyo ba mga bossing, pagdating sa waterproofing, may tatlong klase ng pagwa-waterproofing. So unang-una, so ito para malaman nyo mga boss ha, para meron dagdag kaalaman sa atin na naman. So unang-una, meron tayong tinatawag na positive waterproofing. Pangalawa, negative waterproofing. At ang pangatlo, yung ating integral waterproofing. Ayan. So narinig nyo na ba ito before mga bossing? May nakarinig na ba sa inyo? May nagturo na ba sa inyo? O uh, ito ba'y nalaman nyo na uh, before? So kung hindi pa, makinig kayong mabuti para alam nyo at uh, meron kayong idea kung saan nyo gagamitin itong mga tatlong nabanggit ko, di ba? At kung saan ito ina-apply, kung kailan at paano ito gawin. At kung ano yung mga benepisyo, mga advantage, disadvantage ng ating mga bawat uh, pag-uusapan. So unahin natin yung ating positive waterproofing. So ang positive waterproofing, ito yung pagwa-waterproofing ng labas ng bahay. Yung mga wet area, wet wall, or yung mga basang pader, retaining wall na basa, meron kayong basement, ah, tapos yung uh, binubugbog ng tubig. So kinakailangan natin i-waterproof yung labas. Kaya tayo nagwa-waterproofing doon sa labas, sa exterior side, outer side ng ating uh, wall. Ang ating purpose ay para hindi pasukin ng tubig yung ating mga concrete at yung ating mga bakal, hindi sila mababasa, hindi mabubulok, mas tatagal yung structural natin. So yun yung uh, positive waterproofing. So bali siya, halimbawa meron kayong basement. So kinakailangan ang basement mga bossing, uh, dapat yan sa labas yan wina-waterproof. Hindi naman yung wina-waterproof sa loob. Eh. Kaso nga lang, minsan hindi na naiwa-waterproof yung labas kasi gawa ng hukay. Minsan kasi yung hukay nila is, uh, yung minsan yung retaining wall, uh, nakadikit na halos dun sa hukay. So wala nang pwesto para mag-waterproofing. Pero dapat sana sa labas, ano. So yung mga ganon. Lalo na yung mga bagong uh, bagong gawang bahay. Tapos sa uh, open open area naman, so four-sided ng bahay mo, meron ka namang uh, galawan, pwede ka makapag-waterproof. Makapag-waterproofing sa labas ng bahay. So ayan, gaya ng sabi ko, meron ka mang open space sa buong bahay mo. So kinakailangan mas maganda doon ka mag-waterproofing, maglagay ng waterproofing sa, la, uh, sa labas ng bahay. So yun yung tinatawag na uh, positive waterproofing. So yun nga lang, ang disadvantage niya, meron siyang disadvantage na isa. Halimbawa, nasa basement o malalim. Ang problema niya ay yung pagre-repair. Mahirap mag-repair. Ano? So kinakailangan pa magbungkal ng lupa, magtanggal ng kung ano-ano bago ka pa mag-repair. So yun yung mga problema ng positive Uh, waterproofing. Pero yung advantage niya ay yung talagang maganda. Mapapatagal niya yung buhay ng uh, concrete wall natin, mga, mga bakal, syempre hindi papasukin ng tubig. And then ngayon naman, yung secondly, ah, uh, yung tinatawag natin na negative waterproofing. Ayan, yung negative waterproofing naman, isinasagawa natin yan sa loob ng ating bahay, sa mga dry area. Tapos, nagwa-waterproofing tayo sa loob. Pag, uh, halimbawa, for example, sa mga subdivision na row house, dikit-dikit yung bahay, may leak yung wall mo, hindi ka na pwedeng mag, uh, waterproofing sa labas kasi may kadikit ka. So, ang ginagawa natin, sa loob na lang tayo nagwa-waterproofing. So, ngayon naman, siyempre, ang uh, negative waterproofing, ang purpose natin para hindi tayo mapasok ng leak, hindi mapasok ng leak yung mga lugar natin sa loob ng bahay, hindi mapasok yung ating uh, mga sa, mga dingding, di ba? Hindi tumagos yung uh, hindi mabasa yung ating ba, may cabinet tayo, sa may kusina may naglilik, hindi siya aabutin ng tubig, hindi papasukin. Yun nga lang, ang kanyang disadvantage, gaya ng nasabi ko, kapag sa loob na tayo nag-apply ng waterproofing, syempre yung ating mga wall ay uh, may uh, may tendency na kapag yan ay uh, nabugbog ng tubig, uh, pinapasok ng tubig, yun yung problema natin, yung mga concrete natin, and then yung ating mga bakal ay mababasa, mapapasok ng tubig, so mas mabilis silang nabubulok. So yun yung uh, disadvantage ng ating negative waterproofing. So yun, syempre, pero no choice naman tayo, lalong-lalo na pag nasa row house ka, so yun yung kalimitan na problema. Uh, so kaya doon na lang tayo nakakapag-waterproofing sa loob ng ating bahay. And then yung tinatawag naman lastly, yung integral waterproofing. Ito siguro, uh, ilan lang sa inyo, baka bago nyo lang narinig yung integral waterproofing. So ibig sabihin naman ng integral waterproofing, ito ay yung pagwa-waterproofing pa lang natin on the spot. Sa halo pa lang mismo, nilalagay na natin yung ating mga waterproofing. For example, Sahara. Pag nagbuhos tayo ng retaining wall, ilalagay natin si Sahara dun sa halo. So yun yung magsisilbing waterproofing natin. At ang integral waterproofing, mga bossing, yan ay uh, kalimitan na liquid, powder, tapos uh, minsan dun pa lang sa batching plant. So yung alam niyo naman siguro yung mga ready mix, no, na concrete ready mix na ano, dun pa lang nilalagay na yung waterproofing, or minsan naman dun mismo sa job site. O so halimbawa power mix, lagay natin dun sa halo, sa buho, sa concrete. O yun yung tinatawag na mga integral waterproofing. So yung integral waterproofing, so maraming klase yan. O, check nyo na lang yung mga ibang details. So ang benefits naman nito para sa akin na Marami kasi uh, wa, hindi kung hindi ka man makapag-waterproofing sa labas, hindi ka man makapag-waterproofing sa loob, eh mababa lang yung chances na magkaroon ng leak or moist yung ating mga wall, yung ating mga retaining wall, concrete wall. Kasi nga, uh, dun pa lang sa halo, eh kasakasama na yung waterproofing. Pero make sure lang mga bossing na dapat yung ating mga waterproofing na ginagamit na ihahalo natin on the spot, on sa halo pa lang, sa buhos pa lang, kinakailangan halong mabuti. Kung maaari nga sana, uh, mixer yung ginagamit natin. Kasi pag hinalo yan manually, mano-mano, nagiging useless din ang lahat. So, hindi siya ganun ka-effective. O, for example, ha, pag nagpalitada naman tayo, di ba? Pag nagpalitada, uh, yung halo, si Sahara, nilalagay na doon sa palitada. So, inihahalo na siya. Para yun na yung ating waterproofing. So, yun yung mga, mga tinatawag na integral waterproofing. O, so, yun mga boss. Ah, kung kulang yung aking nabanggit, ah, siguro ah, research na lang kayo, research na lang kayo about sa waterproofing. So, pero yung uh, sinabi ko, yan, sana nakatulong sa inyo, mga bossing, at uh, dagdag kaalaman sa inyo. At uh, yan, so maraming maraming shoutout sa inyo lahat. Abangan nyo na lang yung ating mga susunod pang uh, vlog dito sa ating uh, channel, JULYEMZ. At syempre, baka naman pwede nyo i-subscribe si JULYEMZ, papollow na rin yung ating Facebook page para sa maraming iba't ibang idea about sa construction work. At so pagdating naman sa mga waterproofing mga boss, syempre, lagi kong nire-recommend palagi yung ating FlexiBond na waterproofing, yung ating uh, cementitious uh, FlexiBond waterproofing. Isa sa palagi kong ginagamit na waterproofing at talaga namang napaka-effective at syempre wala kang back job, basta gagawin mo lang, susundin mo lamang palagi ang instruction. So huwag kang gagawa ng ibang diskarte para hindi magbago yung quality ng ating uh, waterproofing. So kung ano yung nasa instruction niya, sundin natin. So para wala tayong back job, walang hassle, at syempre hindi masasayang yung product. So di ba mga boss? And then uh, marami, marami tayong uh, pwedeng gamitin na waterproofing, pero syempre most recommended, Boysen FlexiBond.